Hello po, magandang hapon po, Ma'am Laila. At saan pa po kayo nanggaling, ma'am?
Magandang hapon po, ma'am.
Mm-mm.
Nanggaling po kami sa Taguig.
Taguig po. Paano po kayo nagpunta dito, ma'am?
Opo. Napunta kami rito kasi kailangan ko ng tulong para sa aking anak.
Mm-mm. Ano pong pangalan niya, baby?
Si Johaina Ali.
Baby Ali. Ali. Sige, Baby Ali na lang. Okay, so si Baby Ali po ay kinakailangan mag-test ng chromosomal analysis. Tama po?
Opo.
Okay. At saan po siyang ospital magpapa-check up, ma'am?
Ang ano ko po, ma'am, gusto ko sa Philippine General Children Hospital po.
Sa Philippine Children Medical po.
Opo.
Okay. Magkano daw po ba ang aabutin itong test na ito, ma'am?
Ang test na ito, ang sinabi po ni Doktora Grace, ang doctor's pay is nasa 3K.
Mhm. Mhm.
Tapos yung chromosomal analysis niya naman, sa dugo yon 5.5 po.
Mhm. Yung mismong test. Mhm. So, 5,500. So, kulang-kulang umaabot po ng mga 10,000.
Opo.
Kasama na dyan yung siguro kung may gamot or kung meron pang siringhilya na gagamitin, ano. Tapos, after daw na mapatest, ma'am, ano po ang gagawin na kay baby?
Ang doon na siya malalaman kung anong nasaan nakabilong yung pagka-Down syndrome niya kasi inborn siya na Down syndrome.
Mm-mm. Mm-mm.
Sa ngayon, hindi alam kung ano siya na pagka-Down syndrome kaya kailangan.
Mm-mm.
At saka sa PWD ID niya, hindi maaari nyo kasi yun ang hinahanap ngayon ng doktor para magbigay ng medical certificate
Bagong PWD. Mm-mm. Para sa PWD
para sa PWD niya ID.
ID. At ito pong chromosomal analysis, ma'am, once na lumabas na po ang resulta niyan, doon pa rin lang natin malalaman kung anong therapy ang mangyayari kay Baby Ali.
Opo, ma'am. Opo.
Ano. So sa ngayon, ma'am, ano po ba yung mga kinakailangan pa ni Baby Ali bukod po dito sa test na ito?
Bukod sa test na yan, yung ngayon kasi pag na inuubo siya, yung bali yung plema, hindi mo maintindihan kasi sa mata dumadaan yung plema.
Mm-mm.
Mumuta-muta siya na hindi naman sore eyes.
Mm. Mm-mm.
Kaya kailangan din siya na matest kasi sa simula-simula na pinanganak siya, hindi din siya nakaranas ng check-up.
Mm-mm. Mm-mm. Okay. Sige po. Wag niyo nang alalahanin, Ma'am Laila, yung even po yung pinamasahe niyo kanina dito sa galing po Taguig papunta dito at yung pamasahe niyo po papunta ng PCMC, sagot na po yan ni Senator Idol dito po sa Wanted sa Radyo at ni Congresswoman Jocelyn Tulfo, ma'am.
Opo.
So, wag niyo na pong alalahanin yan, pati po yung ating chromosomal analysis at kung meron pa po kayong kinakailangang ibang tests sa PCMC, Pati po yung fee, kung ano po yung nabanggit nyo kanina, sagot na rin po yan ng ACT-CIS Party List, ma'am. So, yun na pong alalahanin yan.
Maraming maraming salamat po, ma'am, sa bumubuo ng ano ni Sir Idol Raffy Tulfo.
Mm-mm.
Malaking tulong na po yan, ma'am, sa amin ng anak ko.
Mm-mm. Para at least ma-identify na po kung ano yung kinakailangan talagang therapy ni Baby Ali at mapagamot na po siya kung ano po yung kinakailangan pa niyang pagpapagamot.
Sir Idol, maraming maraming salamat po. Kung matutulungan man yung anak ko na ma-test para malaman kung nasaan siya nakabilong na pagka-Down syndrome para din sa kapakanan din niya sa paglaki.
Mm-mm. Mm-mm.
Kasi hindi naman habang buhay tayong magulang kasama nila.
Mm-mm. Tama po.
Mas maganda yung paglaki nila, maging independent din.
Mm-mm.
Kaya hindi siya makasimula sa ano niya, sa therapy niya kasi wala nga siya noong hinahanap nila sa genetics kasi daw po yun, ma'am.
Mm-mm. So, kailangan talaga ma-identify muna kung saan siya belong na category.
Opo.
Okay. Sa ngayon, ma'am, kayo po ba ay may trabaho or sino po ang tumutulong sa inyo, ma'am?
Wala po, ma'am. Ang asawa ko is tricycle driver lang po.
<clears throat> Ilan po ang anak ninyo?
Tatlo pong anak namin at saka nangungupahan lang po kami.
Dahil nga nanonood si Senator tsaka si Congresswoman Jocelyn, ma'am, baka meron kang hiling. Malay mo, maparating natin.
Sir Idol, Sir, ma'am, kung ano man ang maitutulong nyo sa amin, bukal sa kalooban nyo, tatanggapin po namin para din sa mga anak namin po.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Oo, maraming maraming salamat.
Oh. Okay. At maraming maraming salamat din po, Ma'am Laila, sa pagtitiwala po sa Wanted sa Radyo kay Senator Raffy at sa ACT-CIS Party List. Again, kagaya na nabanggit ko kanina, ma'am, huwag niyo na pong problemahin. Siya rin yung pamasahe nila kanina, sagutin na ng natin, ano, pati po yung pagpapagamot niya.
Mhm. Opo.
Sabihan niyo lang kami, ma'am, kung magkano po yung total. Siguro pag na-contact na natin yung taga PCMC, ano, para makuha natin yung total bill. Tapos kami na pong bahala doon, ma'am. Tatawagan na lang po namin kayo pag kukunin na lang yung ano, yung guarantee letter natin.
Opo, ma'am.
Okay?
Maraming maraming salamat po ulit.
You're welcome po, ma'am. At malapit po sa loob talaga ni Congresswoman Jocelyn ng mga bata at ni Senator Idol, of course. So maraming salamat po, Ma'am Laila. Papa-assist ko na lang po kayo sa mga staff namin, ma'am. Punta na po tayo dun sa kabilang studio para maayos na natin yung mga dokumento natin.
Okay po, ma'am. Maraming maraming salamat ulit po, ma'am.
Sige po. You're welcome po. Bye, baby.
Bye-bye na na.
Bye-bye. Oh, <laughs> nagbabay siya.
Bye-bye.
Bye-bye.
Umiiyak siya.
Sana gumaling na si baby kung ano man yung kailangan niya.
Yes.
Malaki ang tiwala namin sa ACT-CIS Party List sa tanggapan po ni Congresswoman Jocelyn Tulfo dahil ako po mismo, madami po talaga kaming nilalapit na kailangan po ng medical assistance.
Mm. <clears throat> Mm.
Actually, nailapit ko nga din po yung mga cases din po dito sa Action Center namin.
Mm.
Nilalapit po namin sa ACT-CIS Party List and sobrang laki po ng tulong talaga na naibibigay po ni Congresswoman Jocelyn Tulfo. Thank you very much po.
Yes.
Ang laking tulong po sa mga complainant natin na lumalapit dito.
Mm.
Hindi maliit na halaga yung binibigay ng ACT-CIS Party List.
Mm. At of course, si Congresswoman Jocelyn po ay natutuwa siya actually siya riyan, no, na napakarami po nating natutulungan ng mga kababayan. Kung kayo po ay nagfa-follow po sa aming Facebook page, makikita niyo po doon yung mga natutulungan natin, financial assistance, medical assistance. In fact, meron po yung natulungan ni Senator Idol nung nakaraan at ni Ma'am Jocelyn yung baby na nagpagamot sa PGH.
Yung total bill po nila is nagkakahalaga ng half million, 500,000 mahigit.
Yes. Mm.
At ito po ay ipinasok kay Congresswoman Jocelyn Tulfo. Sinagot po ng ACT-CIS Party List yung half million po.
<clears throat> Mm.
So wala na pong binayaran yung ating complainant.
<clears throat>
So thank you very much po, Congresswoman Jocelyn Tulfo.
Yes.
Napakalaking tulong po nito para po sa ating mga lumalapit po dito at sa mga lumalapit po sa ACT-CIS Party List.
At muli, hindi po kami namimili. Open po ang ACT-CIS Party List sa lahat po ng ating mga kababayan na nangangailangan po talaga ng tulong. Huwag po kayong mag-alala na magmensahe sa amin dahil kami po ay sasagot agad-agad. Kung siguro, kung yung iba po naghihintay, ano, marami po talaga kasi nagmemensahe pero kami po iniisa-isa po talaga namin yan. At huwag po kayo mag-alala, matatawagan at matatawagan po kayo ng isa sa aming mga staff.